Hello mga ka-amazing! So nakauli tag Iligan no, and diretso ta laag kay giuban ko sa among pastor si Tito Roy and si Ate Ging Panta kay mangaon na gid ako nami sa uh, Ams ba to? So nagbaklay ng mga tigulang. So ako na tigulang napuguan ni kay uban-uban mo kog mga tigulang. <laughs> So mao na siya ang mga eskinita sa Iligan City mga ka-amazing. Kay wala ami mga kinsi, nagbaklay-baklay mi og dinhi ra mi manakayan og kanang jeep padulong sa Palao. Kay naa didto sa Palao ang mga restaurants. Si Tito Roy kay siya man ang mayaman karon, siya ang manglibre kay treat niya kay nahalinan siya og twenty hectares nga yuta. Da, tara ka nang naka-stripe. Okay, pili niyo siya hold up on. <laughs> Bitaw si Tito Roy, Ate Ging and Pastora and ako nga hago wa pa'y tulog gikan sa biyahe. Pero laban na gyapon. Kaya nakisakay ra mo ko sa bus ani sa Fantasyland. So man siya nagpaabot pagpasayro ng traffic pud gamay dinhi sa mong area kung asa mining sakay mga ka-amazing. Pakpak, so pinapaspas pinadali kita ani. Kana kana, di ba? So ning larga na gid among gisakyan nga jeep padulong sa Palao. Kaya dito kita kay lami nahambog mi sa lami gyud tong Ams. Amsterdam. <laughs> So nakakuha na ko diri nga na reminisce na ko akong mga past sa Iligan. Oh, grabe. Gimingaw pud biya ko diri sa Iligan kay dugay-dugay na pud kong wala gyud naka bisita. So naabot na gid mi diri sa mga kali nga puro mga restaurant sa Iligan mga ka-amazing. Og minaog gid mi kay padulong na gid mi sa Ams Restaurant. Ay nagdagan pa diay, naog na noon. So kaning lugar ni tabok na ang mga tigulang. Pak ang pinakabata sa tanan tigulang kani. Pak gawa na mong pastora nga second pod nga bata-bata pa. Then gisundan na tiging nga gorgeous na gyud. And kauban ni Tito Roy nga samot pong tigulang na. So Ams Chicken, Chicken House. Okay, kay lami jud nindot jud nang hambog gid sila nga nindot og lami gyud ko dinhi. So ila kong gidala kay treat man ni Tito Roy. Kay lagi nalina naman siya twenty hectares nga yuta. Kana. Mm. Ta astig-astig Tito Roy kay kwartahan mo kaayo. Laban ng tuha, salamat kay sa libre anito. Paksin no kayo dyan. Arte-arte mi ani kay na may kwarta. <laughs> So thank you so much for watching mga ka-amazing.